Nga naman ka Julius, nga grabe yung kasabaan. Nga Yesha, tunga mangka, ka, baylo mo. Absent ra ba yung kag-isa ka simana ra ba? Nga absent man isa ka simana tood. Indog, dali ka. sa tunga. nga nganong absent man ka isa ka semana kosge gilantan iya karon nga nibalik ng energy mo nag iring tanawa na imo nawong ngano na man kay drawing drawing diri nga iring iring naruto, naruto. ha Nanabuin na. Ano? power say power okay. mo karon? <laughs> ha? Undang. ka lok sundang. <laughs> Ay kabastos po oy. Nice one man. Gilantan ka isa ka semana. Ngano man nag-chat inwang papa or mama? Paulan sir. Ha? <laughs> Ngano, nagpasikulan man <laughs> Grabe imong salak sa kuwa nga adlaw. Late ka ni abot sa hapon. Ang imong nawong murag iring kay naruto di ay ka. O. Oh. Ang yakahadlok kay magawit sundang ang iyang power. Kung man imong sundang, ay At least ipang guna. ipang... kay uy, grabe po mo, murag kahadlok po, no? Onya oh, busilotay imong t-shirt. Ano, Sa una unya anong gisulot man giapon? Sa imong Itaas daw imo ang apaga o oh, nakita yung ilong. Ha? Gay pa yung uh, ka nagpatupi. Ogma hmm. mo so, absent ka ogma. Sa hapon pag-uli. Tapos, magpalit kag bago nga t-shirt. Ha? Yeah. Dili, gusto ko bago nga t-shirt imong paliton. Hello, okay, kuan man, buslot imong ilok. O, oh, nangasulom na no. O, oh, <laughs> ha? <laughs> magpalit ka, ikaw, grabe good ka. Ay, si pabadlong pabadlong in town, Julius. Ay, magsakit akong ulo, Jul. Ha? Nakasabot. Dili magbike-bike sa udto, maunang dili para dili mali. Okay. Ha? Bikers. Bikers sa kanal. Oh. Oh, ala sige. Magpalit ka t-shirt, magpatopi ka. Abi akong pitaka. Abi akong dili ka sa tunga. Sir, sir. Hawa. Ang dog minus 10. Sir, so so, grabe. Ha? Okay. Na ako ihatag sa imo 500. Hilom. Hilom ka diyot. Para ni Kang Julius, kay Gikan Kamamlen Soliva. Okay? kay Ma'am solivane, eh. Kay ganahan daw siya sa imo. Kay sige daw kuno kag hatag sa ako ag durian. Unsa pa? Kay buotan daw si Jesus. <laughs> so magpalit ka t-shirt. Ha? Kay busilot na imong ilok. O nga magpatupi. Ihatag mo chat ko sa papa Zalbe na ay 500 si Julius okay ka dere, unsa Ihatag nimo On Unsa may plano nimo sa 500 Ipalit pag-update Ipalit pagupdin unsa pagyod E bike magpalit kag manok, magadobo ka. Ano? Ano ni Sir Marlon, magadobo daw ko ma, magpalit kog t-shirt, magpatopi. Okay? Magbinuotan. Wow. sa maingon ni mo ka, Ma'am Len, thank you, Sir, o ka, Ma'am Len, ina salamat, Ma'am Len Soliva. Salamat, Ma'am Len Soliva. Okay. O ba diba, magbinuotan, basing magpakurat ko. Oh. Gusto ni pakuratan na ka, Joseph? Oh, ayaw na sige pa muna ng ruler. Kay para matagaan taka. Oh, bundak lang. So magbinuotan, Joel. Oops. Tago a basing buslot imo ang pantalon. Oh. Dagan ra bay mga tiyana karon. Oh. Sige, magbinuotan. O, oh, ikaw, Daniel, magbinuotan. Kaya ba magpakurat ko? Wakakabalo. Okay, number two.